At by the way, Martin Romualdez, Martin Araneta, Marcos Junior, Li, hindi lang si Liza. Ayon sa ating source, kasabwat kayo sa pagkidnap. Nagulat kayo, no? Ayon sa ating source, naging instrumento kayo sa kidnapping, hindi lang si Liza. Kaya sabi ko, sa tamang panahon, magbabayad kayong mga ginayupak kayo. Dapat nyong makulong ng panghabang buhay. Sabi ko nga, kung meron lang gurgor, gurgor na parusa, dapat magurgor kayo sa mga kasalanan, hindi lang sa kidnapping, sa polboronic, sa pagnakaw, sa kaban ng bayan. Kaya nga ang mga kongresista, ang mga sina, mga senador, cool na kulang. Wala kayong gagawin. Eh harap-harapan o pare-pareho kayo. Magkakasabwat kayo, mga jutang ginemes kayo. Mm.